Okay.
Di ka mamatubag ang bag.
Good morning. Mag-continue na tayo for the another area of the figures. Isi karo. Ito ay ginasummary ko ang grade 5, 7, 8. Ito ay mga subject paulit-ulit lamang pero nakakaiba lang sa computation depende sa problem na pagtanong ng inyong mga teacher. Ang area of the circle, balikan natin, finding area of circle ay area equal to pi r squared. Ganun ba?
Okay.
Ay, walang 2 pi. 2 ay pi r squared. Then, area of square, area equal S squared or A times A. Ibig sabihin, itong side na ito, dalawang side, at saka A. Then, another is the area of rectangle.
Rectangle.
Area of rectangle, length times width.
Rectangle.
Di ka pagingal. Area of rectangle, length times width. Length times width. Ito yung width and length. Ganyan ang formula ng mga figures na kasagaran ginagamit
Uy, bilog.
Sa mga libro na grade 5, 7, 8. Pag nasa grade 10, 11, 12 ay mayroon ng mga complex na area of the cone, finding the area of pyramid. Pero dito na lang muna tayo sa mga simple o mga basic finding area. Halimbawa, area of the circle if the radius ay 5.5 2 centimeter. Then, formula, pi r squared. Ang pi natin ay 3.14 times anong r? 5.2 squared equal. Saan tayo mauuna? Mauuna tayo sa 5.2 squared. Kasi nga, mauuna kayo sa 5.2 squared dahil sa rules na PEMDAS. Parenthesis ang mauna. Okay, equal times 3.14. Ang sagot ay 84.91. 84.91. 84.91 kasi nga nag-round off tayo sa rest. Dito ay 84.90 dapat siya, pero ma-round off man, kaya 84.91. Okay, continue. Let's continue to the finding the area of a square. Area of square. If ang square ay area niya ay 7, limbawa centimeter, then 7 squared. 7 squared, 49. Ali, stick ko na. Ali, ali. 49 centimeter ang area ng square na ito. Then another for the area of rectangle, ito yung length and width. Limbawa, area of rectangle, ito ay 10, ito ay 5 centimeter. Then, area 10 times 5 equal 50.
15.
50 centimeter. Ganyan lang kadali ang pag-solve ng area ng circle, area of square, and area of rectangle. Maraming salamat.